Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Ang topic natin for today, ano bang magandang text editor sa computer programming? Alam nyo guys, napakahirap yan sagutin, no, kung ano bang pinakamagandang text editor kasi depende yon sa preference ng programmer. Pero sa akin, kung ikaw ay isang web developer, maghanap ka ng text editor na na-design for web development. Sublime, Visual Studio Code. Kung Java developer naman kayo, pwede nyo magamit Eclipse kasi Eclipse primarily parang na-design sa Java or NetBeans. Pero ang bagong version ng Eclipse sa ngayon, it also handles PHP, JavaScript at iba pa. Kung may budget kayo, pwede kayo makabili ng PHP Storm, no? Kung PHP development kayo, kung Python kayo, PyCharm. Meron din Sublime, kaso may bayad ang Sublime. Okay, so ano ba ang role dito? Depende po yon sa inyong nagustuhan na text editor. Wala pong tao makasabi na ang ginagamit mong text editor luma or pangit or outdated. Sa iyo na yon na choices. Kung ano nagpapadali sa trabaho mo, yun po ang i-follow nyo. Maybe some people, some programmer will advise na itong gagamitin mo para sa language na gagamitin mo. But in the end of the day, ikaw pa rin, no, bilang programmer ang nakakaalam ano ba ang text editor na makasagot sa mga needs mo sa araw-araw mong gawain. Yun po ang aking advice. Wala pong correct or complete text editor para sa lahat ng mga programming jobs. Depende po yun sa nature ng project, sa mga language na ginagamit mo at sa kagustuhan mo guys, no? Ano ba magpapadali sa iyo? Kahit notepad lang yan, kung dyan ka masaya, okay lang yon. Pero mas maganda talaga ang mga professional looking na mga text editor na libre like Visual Studio Code or Sublime kasi it was designed for web development. At iba pa na mga text editor na makikita sa market. Whether it is proprietary, magsasabi tayo ng proprietary, may bayad, or libre. The choice is yours, no? Ako, hindi ako talaga maniwala, no, na ang itong text editor na ginagamit ko pangit kasi alam ko ang capability ng text editor, no? I do some research first and then I do it with my current project.
You try it and then you decide. Huwag po kayo <laughs> maniwala sa ibang nagsasabi, ito maganda para sa ganito. You have to test on your own and feel, no, kung ito ba ang text editor na aangkop sa inyong project at sa inyong programming language na napusuan yung gamitin. Yun lang po guys, no? Sana po may napulot po kayong aral. Bilang programmer, ikaw talaga makagawa kung ano, what makes your life productive and comfortable. Yun lang po guys. Thank you for following my page in Facebook and my YouTube channel. Kung may comment kayo, pakilagay lang po sa comment section ng ating video. Ingat po tayo lagi. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam guys.